Pangako nyo, cameraman yung papel ng ito, hindi makalayo sa kahit ano mang YouTuber, ah. Alam mo yun, yung yung buhay bilang isang estudyante dito sa mga public high school, talagang napakahirap, no? Alam mo, ganitong oras uuwi ka. Hindi kagaya sa probinsya nun, nag-aaral ako elementary. Halos buong araw yung pasok namin. Dito, half day lang. Talagang minsan salat sa kaalaman yung mga estudyante. Kaya di na rin katakatakan eh, yung rank ng school namin eh, halos bottom talaga yung kinahamatungan. Pero, um, malaki yung benefits kapag nag-aaral ka naman sa public high school. Kasi bukod sa konti lang yung mga binabayaran, kagaya niyan, puno ng vandalism. Pero, yung sa mga pagkakataong ganyan, talagang naruruin yung pag-iisip ng mga estudyante. Halimbawa, yung kapaligiran ng estudyante, it directly affects the behavior of the student, di ba? Um, pagdating naman sa financial aspect kapag nandito ka sa public high school, talagang medyo madali lang kung merong is kahit isa man lang sa pamilya niyo yung nagtatrabaho. Halimbawa kami, hindi naman kami masyadong napag-iiwanan kung magka- magkakaroon ng bayaran sa school. Kasi nanay ko nagtatrap, may negosyo naman ng palaisdaan. Papa ko, isang maintenance personnel. Pero, minsan, may time na kung hindi man kami magkulang ng pambayad sa school, kulang naman kami ng ginagastos sa bahay namin. Kasi, sa pamilya namin, I think, I know, ano kami, one, two, three, apat pa kami nag-aaral. Isa na sa college, ako ngayon, gagraduate, dalawa na kami tutungtong sa college. Kaya alam ko mas mahihirapan yung mga magulang ko. Siyempre, kapag nahihirapan yung magulang ko, mahihirapan din yung mga kapatid ko. Kasi, mom needs to prioritize
Buti dito nahihiya. Buti di nahihiya.
every everything that she needs to.
Sa
Kaya, pero, ganun pa man, mas gusto ko yung buhay dito sa mga public high school. Kasi dito, free. Di kami nahihirapan. Alam mo yon, masasabi kong ang kalidad ng edukasyon eh hindi nababase sa eskwelahan. Because the quality education comes from students also. Diba? So, yan lang yung masasabi ko. Cameraman, please turn off the camera.